Magandang umaga mga kators, mga katokis, mga katoshis. Welcome naman po sa ating panibagong vlog dito sa Talking Toshi T V. Yes! Alright, pag-usapan natin itong si Kuya Wil, Willie Revillame. Alright, uh, simula na po yung kanyang pa panibagong programa dito sa T V five, yung Wil to Win, ano? At uh, masasabi natin, marami na naman nag-comment. <laughs> Nababasa natin ano, sa social media na etong si Kuya Wil ang wika, eh, hindi na raw nagbago. <laughs> Eh, panay daw ang ano, panay daw ang pinagagalitan daw yung staff sa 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 ere, ganito, ganyan, ganyan. At uh, meron pa siyang uh, pasaring or uh, parang parinig dun sa kabila. Sabihin na natin sa G M A seven, diretsa rin naman niya sinasabi, no? Okay? At uh, kahit di naman kahit di naman niya banggitin yung pangalan ng show doon sa katapat, katapat niyang Family Feud. Tapos eh, ganun din naman ang description niya, no? Okay, unahin natin itong sinasabi niyang uh, kumbaga parang ano, parang nagtaka siya na nung first episode nila nung Lunes, July fifteen, no? Eh igines ng Family Feud ang naglaro. Isa sa mga naglaro ay yung Soriano family, si Maricel, si Mel, Ma- Mel Martinez, ano? At saka yung anak niyang si Meryl. Eh, ang nakakatuwa raw, no? Bakit daw yung pa ang igines? Eh? Alright. Para mapakinggan natin, no, para maging uh, official, <laughs> no, statement, ano? Puntahan natin yung sinabi ni Kuya Wil. Pakinggan natin.
Ayusin namin, mapasaya kayo araw-araw. At ang importante, ang show na to, original. Inisip to para sa inyo. Hindi to binibili sa ibang bansa. Ito po ay habang buhay, pagkaya namin, may programa kayo. Ah? So, eh, ano purpose namin? Magpasaya. Magbigay ng kasiyahan. Lalong-lalo na sa mga pamilyang Pilipino. Kayo. Di ba? Habang lalo. Saka hindi kami nakatape, naka-live kami. Saka nga nakakatuwa ho, nung nag-live ako kahapon, yung anak ko, si Miss Maricel, at yung aking mga ano, tinapat pa sa programa ko. So, ibig sabihin, bakit? Di ba? Ano to, labanan ba to? Hindi. Tulungan natin ang mga kababayan natin naghihirap.
Yan po ang tinig ni uh, Kuya Wil, ano, Willie Revillame, ukol dito sa kanyang uh, sinasabi tungkol dito sa pag-guest, no, sa paglalaro, no, ng Soriano family, specifically anak niya. Bakit kailangan daw na itapat pa sa unang araw ng show ang uh, paglalaro nung kanyang anak na si Meryll Soriano? Well, siguro isang strategy and marketing strategy ng mga kumpanya, specifically ng mga T V networks, no? Uh, para mahati yung audience. Okay? Although, mas malakas pa rin, siyempre, ang hatak, no, ng uh, audience ni uh, Willie Revillame. Lalo na sa social media, kasi naglabas ang ano eh, ang, uh, hindi ko alam alam kung naglabas ang G M A seven or Family Feud ang naglabas ng ratings na flop daw sa ratings ang unang araw ng broadcast ni, uh, ni Willie Revillame, no? So naglabas naman sila kontra dyan sa social media, malakas naman sila. Okay? Which is true. Alright? Uh, ako, payag ako doon sa sinabi ni Kuya Wil eh. Nung dini, eh, dinidiscuss niya yung ano, yung dynamics ng social media. Oo, meron kayong T V, pero unti-unti nagsishift yan, or siguro nag merong ano, may hati ano, hati ang uh, ang uh, population ng nanonood ng T V sa social media. Pero ako naniniwala karamihan, di siguro mga sixty forty yan. Mas maraming nanonood sa social media kasi accessible anytime nga naman, ano? So, although I'm not saying na hindi importante ang ratings, isa rin sa mga tinitingnan niya ng advertisers kung kami ba ay mag-a-advertise dyan o hindi, no? Malakas ba sa T V yan or hindi. T V is still there. Palagay ko hindi naman mamamatay ang T V, nandiyan pa rin. Okay? Pero i-accept natin na merong buma- pa- bagong pumapasok na technology na tinatawag nating internet or social media. Okay? Live streaming. Na kahit saan pwede mo masagap, kahit nasa, na, na, kahit nasa ibang bansa ka, kahit anong parte ng bahay na doon ka, pwede mong panoorin, nasa opisina ka, biyahe, et cetera, et cetera. Basta malakas ang signal ha ng ano, ng internet, no? Masasagap mo, makakapanood ka ng hindi lang hindi lang si hindi lang si Willie, no? Kahit ano palabas, no? Eat Bulaga, no? Noontime show, It's Showtime, kahit ano, no? Na inila live stream sa social media, sa YouTube or sa Facebook, no? Yan, diyan na, yan na yung unti-unting pumapasok na technology bukod sa T V, no? Kaya medyo nararamdaman ng iba na Yung T V eh papawala na. Siguro hindi mawawala yan kasi mayroon pa rin mga tumatangkilik ng T V. Okay? Eh, kaya nga, nag-i-innovate yung ano eh, yung technology ng T V, ano? Uh, ang ginagawa naman nila ngayon, ini-integrate nila ngayon yung T V at saka yung internet. So, meron tayong tinatawag na smart T V. Eh, dun sa mismong T V mo, pwede mong i-view doon kung ano yung pine-play mo na nando sa gadget mo, sa cellphone or sa tablet. Pwede mong i-mirror doon. Ano? So ako naniniwala, uh, medyo lumalakas ngayon ng social media at mas marami nanonood sa social media, no? Uh, kaysa sa T V ngayon. But we're not discounting the fact, the power, uh, the, the power of uh, ratings kasi pinagbabasihan din yan ng mga advertisers para sa kanilang uh, advertising, ano? Yan. Alright, eh okay naman yon. Okay naman ako doon sa sinabi ni Kuya Wil, ano? Na social media na ngayon at strategy yun eh, na tapatan mo, no? Kaya lang siguro masakit lang doon sa sa mama <laughs> na matapatan siya nung anak niya, no? At anong ginawang masama, parang siya, parang sinasabi niya, anong ginawa kong masama sa inyo para tapatan ako, no? Ayaw niya rin kasi naman siguro ng away or ano, ng competition, no? Trabaho lang, ano? Uh, pagbibigay saya sa tao, yun lang siguro gusto niya, no? Okay? Yan. Kaya yun yung siguro ang gusto niyang ipahiwatig dyan. At ayaw na naman na niya ng uh, competition, ano? Alright? So, lalo na't uh, involve ang kanyang mahal sa buhay, ano? Specifically anak niya. So, hindi pa rin natin alam. Okay? O, hindi pa rin niya alam kung bakit itinapat sa kanya yung <laughs> anak niya. Talaga namang, dati rin eh, meron na yan dati sa Eat Bulaga eh. Dati nung, ano, nung break, nung, nung nawala yung tape Bulaga, di merong parang one week period na waiting period para bago pumasok ang showtime. Ang pinalabas ngayon ng G M A seven, mga pelikula ni Bossing, tsaka pelikula ni Vice Ganda. Oh. Eh ano yun, strategy siguro yun. Eh talagang ano, eh, halatang halata mo sadya naman talaga. And we cannot blame G M A seven for that. Okay? Strategy nila yon, no? Na talagang hatiin yung audience. Okay? Mahati yung attention. Okay? So, whether it will work or not, strategy nila yon. Marketing strategy nila yon. Pakinggan natin itong si si Willie para dito sa ano, para marinig ninyo kung ano yung ibig kong sabihin. Oh, paano niya i-deliver yung kanyang pagko-correct. Pakinggan po natin.
Okay. Sino nag-ayos ng sakorera? Okay, sino nag-ayos? Sino ano dito? Tutulungan ko kayo. Ilan ang lalaki dito? Hindi mananalo yung mga babae sa lalaki. Kung kukuha kayo ng lalaki, limang lalaki, limang babae. Pantay. Maawa naman kayo sa akin. Ako pa ba mag-iisip niyan? Diyos ko po naman. Maawa kayo sa akin. Nahihirapan na ako sa show na to. Ako lahat. Maawa kayo sa akin. Tapos, andali lang po. Tapos ako nababash. Pag nagagalit ako sa ere, mayabang, arugante. Kita nyo, eto ba, tama ba itong ginawa namin? Mali eh. Puro lalaki sa kami. Paano mananalo yung mga babae sa puro lalaki? Pasensya na kayo. Eh, nahihirapan lang ako dahil pumalpak kami kanina sa writer. Yung F D namin, naglakad para malaman nyo kung anong problema namin. Pumalpak yung D J. Opening pa lang, sumabit na kami. Hindi nyo nakikita yan. Pag nagagalit ako sa ere, mayabang, arugante, buwisit ka, bumalik ka pa, laos ka na. Ito ba naman ginagawa ko to? Baka hindi nyo alam, ar, maga pa lang nandito na ako para ayusin tong show na to.
Yes.
Okay. Para malaman nyo lang ho. Ngayon, kung ayaw na ako mag-show, okay lang naman eh. Okay naman, simpleng buhay ko lang. Yan lang naman eh.
Alright, ay tungkol naman dito sa ano, dito sa pag-call out niya dito sa staff niya pagka nagkakamali. Actually, matagal na niyang matagal na niya, pinupuna nga siya lagi diyan eh, no? Ay, kaya nga alam na niya kung alam na niya yung feedback ng ng mga netizens o ng mga tao tungkol sa kanya eh, no? Oh. Eh since ganun ang alam niya, no? Eh siguro may pride din yung mama, ano? Na eh ganito ako eh, no? At kung hindi ko ako correct, eh walang mangyayari sa show, palagi na lang mali. Parang ganun ang gusto niyang ano palabasin. Ngayon, dito naman sa parting ito, eh, medyo hindi ako payag, hindi ako conforme sa paraan niya, no? Pwede mo i-correct. Okay, ganito kasi yan mga kababayan. Live po kasi yun. Okay? At pag live, no, sabi nga nila, anything can happen in a live show. Pwedeng magkamali, maila, ma, ma, makita yung pagkakamali, no? Okay? Pwedeng makita yung flaws ng show, no? Unlike kapag tape, pwede mo i-edit, pwede mong tanggalin, pwede mo i-delete, no?
Alright? So, flawless yung show. Flo- wala kang makikitang mali, no? Pero tape siya. Pero kasi iba kasi ang dating ng live sa tao eh, no? Pag live, nakita live, uy, malakas ang hatak sa sa tao, no? Ayan. So, ano ibig ko sabihin nito? Anything can happen in a live show. So, makikita natin ang bawat magkakamali dyan. Na tama naman na kapag ka may mali doon sa sa staff, no? Sa proseso na, na pinag-usapan nyo sa hindi, hindi nasunod, okay? At medyo unfair para doon sa mga contestants, eh dapat mo i-correct. Kaya lang, mamimili tayo ng i-correct. Kung halimbawa, it will, kumbaga, it will uh, uh, affect the, the, the parity, no? Or yung pagiging fair mo dun sa laro, immediate kailangan i-correct mo. Okay? Kasi uh, kahit ano bang ano, kahit ano pang sitwasyon niya, kay live, no, kay tape, kailangan i-correct mo on the spot. Okay? Kasi ano yan, fairness at saka ano eh, no? Yung kumbaga pagiging patas, para maging patas ng laro, kailangan i-correct mo agad. Okay? Kaya lang yung paraan <laughs> ng pag-correct, hindi ko lang gusto, no? Yan, medyo matapang ang ano ang, ang atake ni Kuya Wil. Well, if, if he still have the same staff, set of staff, no, of people na nagtatrabaho para sa kanya, eh, siguro sanay na sa kanya, ganun, no? Okay, pero yung paraan ng medyo napapahiya yung tao na, lalo na pag halimbawa bago yung ano, yung pagsasabihan mo ganun, medyo masashock yun. Uy, pinagalitan ako sa ere. Although wala naman siya sinasabing pangalan, pero still on air yun. Okay? Okay. Kung halimbawa yung problem or yung issue ay uh, hindi naman agad-agad immediate dapat i-correct. Kaya halimbawa sa sa lighting, sa sound, sa sound system or something na hindi naman masyado makakaapekto sa contestant or sa laro. Okay? Pwede mo naman siguro ano, mapagpaumanhinan muna. Siguro may man, may naglilista, ipalista mo sa sekretarya mo or something, may naglilista. Tapos pagmitingan nyo outside of the show. Huwag nang banggitin sa ano sa show. Okay? Or kung may pagkakamali man on the spot at hindi apektado ang contestant, okay? Ah, uh, idaan na lang muna sa joke. Okay? Tapos saka nyo pag-usapan ng seryoso outside of the show. Pagkatapos ng uh, palabas. Yun, ano? Pero yung pati lightings, audio, lahat ng technical side, pati kung mga li- mga nitty-gritty, eh, I-broadcast mo pa at on the air isasabihan mo yung medyo hindi ako conforme doon. Okay? Na, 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 na sabihin mo mat hindi, no? Uh, hindi mo magsalita yung mga staff mo, medyo may konting na-demoralize <laughs> yung empleyado pag ganon. Eh, ganon din naman kahit sa sa opisina, eh, no? Pagka pinahiya ka sa maraming tao, pinagsabihan ka, nako. Siyempre ayaw mo nun, no? Bilang supervisor or boss or uh, isang nag nangangalaga, nangangasiwa sa isang kumpanya, di ba? Nasa taas ka, ikaw yung boss. Kausapin mo privately. Hindi yung ano, hindi yung ano, yung papahiyain mo. Ngayon, for immediate concerns, no, na kailangan i-correct, na makakaapekto agad doon sa proseso, sa sistema ng operations. Okay? Sa customer halimbawa, no, kailangan mong desisyonan agad yon. Eh, okay lang na i-correct mo. Kaya lang, yung paraan ng pagko-correct, dapat tama rin. Okay? So, ayun. So, yun ang masasabi natin dyan sa dalawang issue na yan. Okay. Patuloy po ninyong tutukan ang ating YouTube channel. Pakisuportahan na lang po, Talking Toshi T V, at sa ating Facebook account, Talking Toshi T V, like and follow. Dito sa YouTube, subscribe button lang po. Hindi po kayo mahihirapan at papawisan. Pindutin nyo lang po yung bell button, no, ng subscribe. Ay manonotify na po kayo sa mga bagong videos na ina-upload po natin dito. Maraming salamat po. At uh, patuloy po ninyong uh, suportahan ang ating YouTube channel. Paalam po.